Kuya, pwedeng humingi ng tulong sa'yo? Kahit 50 pesos lang, pambili ko ng gas. Naubusan kasi ako ng gas. Okay lang talaga kuya, sa akin na ito. Kasi kanina pa kasi ako ikot ng ikot dito. Naghanap talaga ako ng tutulong sa akin na magbibigay sa akin ng 50 pesos kasi wala na kasing gas yung motor ko eh. Ang layo-layo pa ng uwian ko. Taga saan ka ba kuya? Taga dito ka lang?
Bago pa lang kami rito.
Bago ka lang dito?
Pero dito na kami nakatira.
Ah, dito na kayo nakatira. Matagal ka nang nagpipishball?
3 years.
3 years ka nang nagpipishball. Ang bait-bait mo ano kuya? Hindi ka man lang nagdalawang isip na bigyan ako. Napakabuti ng puso mo. Ilan taon ka na kuya?
60.
60 years old ka na. Ilan na yung mga anak mo?
Dalawa.
Matatanda na?
May asawa na pareho.
Ah, may pares na silang asawa. Ang asawa mo nasaan?
Nasa Angeles, doon sa anak ng lalaki.
Kumbaga doon siya nakatira sa isang anak mo.
Oo.
Tapos ikaw may sarili kang bahay dito.
Yung anak ko din.
Magkano naman yung kinikita mo sa pagpipishball kuya?
Depende rin sa benta.
Mga magkano yung kinikita mo sa isang araw tay?
Hindi pa lang mababa, 300 pangulam.
Pinakamababa 300 sa isang araw na yon. Ang bait-bait mo kuya, binigyan mo ako ng 50 pesos. Nakarami ka na siguro no?
Minsan nakakapag 500, ganun.
500 pesos sa isang araw. Pero kadalasan nakaka 300 pesos ka lang sa isang araw no?
Oo. Lalabas ako 7 hanggang 5:30.
7 ng umaga hanggang 5:30 ng hapon. Isang araw din no?
Oo.
Bakit ngayon walang namimili? Walang customer ngayon?
Maya-maya lang yan, mga bandang alas 4, ganun.
Ah, mga bandang alas 4. Pero kung ibig sabihin kanina ka pang alas 7 dito.
Oo.
Yung anak mo anong trabaho ba?
Ganun din.
Nagpipishball din yung mga anak mo?
Yung babae.
Yung babae nagpipishball o yung lalaki?
Ano, sa Lalamove.
Sa Lalamove siya. Buti kuya, binigyan mo pala ako ng 50 pesos kahit hindi mo ako kilala.
Eh, siyempre, wala akong gas.
Oo nga po, talagang kailangan na kailangan ko po itong binigay yung 50 pesos na ito. Alam mo itong 50 pesos na ito, makakauwi na ako sa amin, bibili ako ng gas. Napakabuti nyo po talaga, no? Nung sinabi ko sa iyo na, kuya, pengin 50 pesos, sabi ko, kagad binigyan mo ako ng 50 pesos, no?
Siyempre. <laughs>
Ang bait nyo po, tay.
Okay lang.
Hindi, tay. Ganito po ito. Gumagawa lang po ako ng social experiment. Kung bibigyan ako ng 50 pesos, papalitan ko siya ng mas malaki dito sa 50 pesos. Ang gagawin ko, tay, ibabalik ko sa iyo ulit tong 50 pesos na ito.
Bakit? Sabi mo,
Gumagawa lang ako ng social experiment. Sinusubukan ko lang kayo kung talagang bibigyan nyo ako. Ngayon, napatunayan ko na sobrang bait po ninyo, kahit hindi niyo ako kilala, binigyan niyo pa rin ako ng 50 pesos. Ngayon, gagawin ko, ibabalik ko sa iyo itong 50 pesos. Ngayon, gagawin ko niyan, bibigyan kita ng 1,000 pesos. Tanggapin niyo po.
Para sa iyo po talaga, deserve nyo po talagang magkaroon ng pera kasi napakabuti po talaga ninyo. Sinusubukan ko lang po kayo, kung bibigyan nyo ako, talagang bibigyan ko kayo. Anong pangalan nyo po kasi ulit, tay? Ricky. 60 years old ka na po, no? Okay po, sige po ha. God bless you po. Napakabuti po ninyo. Sana po mabenta po lahat yung ano, yung paninda ninyong fishball, mga itlog. Sana po maubos po lahat yan mamaya hanggang mamayang gabi.
Maraming salamat.
O, sige po tay, mauna na po ako. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Isang fishball vendor. Nakita nyo si tatay, no? Sobrang bait niya talaga. Nung pagkasabi ko pa lang sa kanya na hihingi ako ng 50 pesos, hindi na siya nagdalawang isip na bigyan ako. Kasi sabi ko sa kanya, naubos na yung gas ng motor ko, ay malayo pa yung uwian ko, sabi ko. Kaya kaagad niya akong binigyan. Ngayon ko talaga napatunayan na yung mga mahirap pa yung mas madaling lapitan sa oras ng kagipitan. Kaya saludong saludo ako kay tatay. Tapos wala pa siyang masyadong customer kanina. Ibig sabihin wala pa siyang kita. Pero binigyan pa rin niya ako. O sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.